Tara, bunot din tayo, darling.
Hmm.
<laughs> Sige, yan. Sige. Sige, kahit umuulan. Sa <laughs> Ayun, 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 oh.
Ikalma mo!
Oh.
<laughs> Ayan, ang laki oh.
Oh, ayun oh.
Ah, ito din meron.
Kamote. Asan? Wala na, kinain na ng daga yan eh.
Wala.
Mukha kami ng kamoteng kahoy.
Ay, ito pa ba?
Kahit umuulan. Ang sarap yan, lalaga, no? Sa aming kamoteng kahoy. Ayun, oh. Ganda ng laman, no? Yun, oh. <laughs>
Ito laki na ito.
Ma,
Doon ka na lang kasi. <laughs>
<laughs> Parang naglalaro lang eh.
Ah, ano ano experience yung ganito? Naranasan yung umuulan, naghahanap ng pagkain.
maganda.
Oo, dati, nung bata kami.
Maganda, masarap.
Oh, yun oh. Ano, masarap, masarap.
Sarap.
Mm, masarap. Para kang bumalik sa pagkabata.
Mm. Masarap talaga yung ganito yung experience. Sa probinsya ka. 'Di ba? Tapos ayun yung mga palay lang, oh. Oh, tapos ang ukay kami kamote.
Naalala ko tuloy si Lolo.
Mm. Ayun, oh. Galing kasi sila sa bahay. Eh ngayon, natid namin sila. At ikukuha raw ako ng kamoteng kahoy ni Utol sa ni Bernard eh. Ayun.
Oh, ulit.
Sumama na din kami.
Oh, ulit. Masarap na rin yan.
Y- yan ang masarap.
Yan.
Mm. Parang ang daming laman. <laughs>
Ah, laro ah.
Hindi ba kinakain ng daga?
Hmm, daga to. Saka matagal na talaga ito ito.
Matagal na rin yung tanim ni tatay, no?
Oo. Magdadala nga sampu na itong taon to.
Ilan?
Kaya.
Sampu.
Sampo, ba't yan lang ang laman? Wala na. Ay, ito, ito, ito.
Naubos ng daga to lahat ah.
Ano, inuubos ang daga?
Hmm. Hindi tayo pati sila.
May daga dito.
So, marami. Daga.
Marami ito, dagang bukid.
O, dyan, dyan, doon sa baba. Ayun yung kubo ni tatay nung araw.
Oh, plastic na kani.
Nandun na ngayon yung mga kambing.
Oh.
Sila na yung nakatira doon.
Plastic! Siyempre, always ready tayo dyan.
<laughs> Ang galing ha.
May dala tayo dyan.
O, sige, plastic mo na. Asan ba?
O, di ba?
Oo nga, yun oh. Magaling ha.
May dala tayong plastic, always ready.
<laughs> Oy, madulas ka, darling.
Boy Scout ba? Boy Scout?
<laughs> Sige. <laughs>
Tama pa.
Yan. Kamoting kahoy. Madami na siguro yan. Si nanay kasi gusto ng kamoting kahoy eh.
Nagawa yun.
Ayan!
Wow.
Laki.
Wow, wow, wow.
Nakita mo daw. Laki oh.
Malaki nga.
Oo, ha?
Oo, ha?
Oh.
Eh.
Eh.
<laughs> Ayun.
Eh.
Madami na siguro to. Yung si Bernard nangunguha pa. Ayun yung sityo. Ayun. Ayun, nangunguha, nagukay pa. Panlaga. Pwede rin ano, pansuman.
Suman.
Oh, di ba?
Suman, yun, suman.
Ayun yung mga mais nila. Oh.
Si Lola mahilig sa suman.
Yan. Tapos dito umulan dahil may bagyo ngayon. <laughs> Nasa bundok pa rin kami.
Hindi kayo matitinig ng bagyo.
<laughs> Kahit bumagyo.
Oo.
Nasa bundok si Bernard. <laughs> Ang dami na siguro yan. Ayun, ayun, ayun. Nakuha ni Bernard.
Uy!
Wow! Shit, ang laki. Tingnan dito, Nicole.
Ang laki nga!
Tingnan. Okay na to, okay na to. Ang laki, oh. Ay, ang laki, tingnan. Huwag mo na alisin. Oh, ayun, oh. Ang laki, oh. Oh, oh, oh. Yes. Sige, sige. Dito, dito.
Hey!
Oh, picture, picture. Picture. Hindi, picture. Oh. Oh, one, two, oh, di ba? <laughs> Ayun pa, oh. Oh. Tama na to, tol. Ang dami na, oh.
Palakihan silang dalawa.
Oh.
<laughs>
Ayun, oh. Ang laki, oh. Okay na yan. Ang dami na niyan. Solve na solve na si nanay dyan. Oo, ganyan kasi, ano, sa bundok di ka talaga magugutom.
Doon sa baba, kuya, mas malalaki.
Mas malalaki, no?
Alay, hindi na magkakasama to.
Nagtataka ako, sawa na kayo sa kamote.
Lagi na lang kamote.
Mm. So, yung kamote po dito, ako na lang kumakain, kami na lang.
Pag ito, kuya, pag ano na, yung pag tag-ulan na,
Ano ba na ba?
Sila ano. Mm, okay.
kung hindi ka na makababa sa bahay, yun na lang.
Wala nang pambili, no? Ng pagkain.
Ah, pambili.
O, ngayon, hindi. Padala mo kay, ano, Bernard. Tara, mauna kayo. Uwi na tayo. Yun po, nagukay lang kami ng kamote. At ito yung sityo. Yan, sityo puti. Yan, andyan yung mga tanim nila.
Swimming kami sa sityo.
Ayan yung mga mais. Ano, ano, ano?
Magsiswimming kami sa sityo.
Nag-swimming daw. Tapos ito yung mga ilang